What is up, guys? Ayun. <laughs> Siyempre, happy kido tayo ngayon kasi abangan nyo ilalabas kong motor. <laughs> Yan. Andito kami sa opisina kasi maya-maya pa mag-open yung kasa. Siyempre, pag sabi nga, pag may nawawala, may mas magandang pumapalit, di ba? Kasi naibenta ko na si Royal eh. So, di ko na rin na-document, di ko na na-vlog kung uh, saan ko siya naibenta. Pero ang nakabili sa kanya is taga Urdaneta. So, yun guys, abangan nyo. <laughs> So, ayun guys, dito kami ngayon sa Premio. Ayan. Check namin mga unit. Kasi, uh, antayin pa namin. Manggagaling pa daw ng ibang kasa yung ibang branch yung A D V natin kasi wala silang available. Pero ito yung mga available dito. No?
Seven five. Ito ba pwede kay ito mga
Oh, lapad. Lapad boy ng ano, ano, one sixty boy, ano, ng ano, ano.
Lapad ng mukha.
Honda Click. Ayan oh, Honda Click oh. Ganda oh.
Tsaka parang maangas yung mukha.
Hmm. Keyless na rin siya oh.
Parang yung tindig niya, ano, P C X.
Ito. Oh, P C X. Pero pare-pares lang ata ng ano yan eh. Pare-pares lang ng makina.
Hindi, forty na yan.
Oh, Pasyo. Bili rin tayo na ito. Soon. Ito yung dati kong motor, si Royal.
Si Royal, oh. Kaso hindi siya ma...
Pero matte yung sa akin dati. So yun guys, papunta na nga kami sa kabilang kasa kasi wala daw magdi-deliver. So sumakay na lang ako sa kapatid ko. Ayan. Tricycle kami. Malapit lang naman. Mga five kilometers lang. So doon namin kukunin yung unit. So abangan nyo guys. At eto na mga bunso. Eto na. Ano?
Eh, ito yung controller niya, tanga.
Hmm. Palupit niyan boy.
Bobo.
Ano? A-activate na lang.
Huh?
Wow, nice.
Showa, boy.
Showa. Baka Showa yan, no?
Naka-showa. Puto ka ng book ng throttle. Oh, hindi niya magpaga. Oo, basta yan. Teka, hindi mo rin.
Unang upo. Taas, gago.
Ito, ito. Papalawad mo ba yan?
Ano naman, boy. Yeah.
Dahan-dahan ka lang.
Saan tayo kakain? Ganda ng ano ko dito, sitting position, ah. Kaya lang, ayusin ko yung tigas eh.
So, nag-i-stop nga yung makina niya pagka humihinto ako. Uy, ang sarap, boy! Uy, ang sarap! Sarap, uh, ang hawak ng motor, iba talaga. Kasi yung tigas eh. Grabe, iba yung, iba yung feeling. <laughs> Sarap yun.
Ako tayo sa Geng geng. Nagawa ng lubak no?
Grabe, iba yung feeling. Boy, walang kwenta yung lubak, boy, oh. Puta. Oh. Siyempre, papa-full tank tayo ngayon. Tank muna tayo. Layo pa yung gasolinahan dun eh.
Yun yun, yung motor.
Ha?
Super speed! Easy, okay na po.
Ah.
Ilang litro inabot?
Okay na, net.
Ha?
Ilang litro inabot?
five point nine eight. Eh, nagkarga na ng apat kanina eh.
Kulang six. Ah, sa three eighty.
May pagkarera kaya tayo? Ano yan? Six.
Yon, what's up mga bunso? Eto na. Uwi na natin ang Cabanatuan. Here we go. Diba? Iba yung handling na ito. From galing ng one two five. From Yamaha Mio i one two five to A D, to A D V one sixty, iba. So guys, abangan nyo yung mga vlog natin kasama to. So nag-iisip pa ako ano ipapangalan natin sa bago nating A D V one sixty Matte Red. Yan. Napakalupit. Tingnan mo naman yan, oh. Ang lapad, boy. Natin sa lubak. Natin. Oh, smooth po. Tangina na, parang walang aldag-aldag. Okay, ingat-ingat tayo guys. Ayan, may nabangga. Oh, walang aldag-aldag ah. Iba yung handling. Iba, iba talaga. Grabe. Ayan natin. Oh, hindi parang siguro nangingibabaw na ako. Sakto naman. Siguro unang upgrade ko dito, tataasan ko yung ano, pinaka